Alam nyo ba, kapag ginawa nyo ito sa lalaki, siguradong mababaliw yan. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga gawin mo sa lalaki para siguradong mababaliw siya sa kanyang mararanasan sa iyo. Tuturuan ko kayo kung paano ang mga dapat gawin para ang lalaki ay mabaliw sa iyo. So, kung interesado kang malaman ito, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. Itong pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagkanta. Pagkanta at ang kanyang mikropono. Alam nyo na ang aking tinutukoy, okay?
Two thousand years later.
So, eto ating aalamin ang mga gawin mo para ang lalaki ay mababaliw sa'yo. Hmm, tulad ng sinabi ko, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa pagkanta. Yung mga hindi nakakaintindi at hindi nakakaalam sa mga pinagsasabi ko, panoorin nyo yung mga previous videos ko. Ito ay tungkol sa pagkanta at sa mikropono, okay? So ito, ating alamin ang mga dapat mong gawin. At number one, ito yung safety first. Ah, bago kayo sumalang sa mga dapat mong gawin dyan, alamin mo muna, kausapin mo muna yung partner mong lalaki. Kailangan maging safe ka. Tanungin mo siya kung baka nakarami na siya ng karanasan bago pumunta sa iyo, di ba? Tanungin mo kung kumusta ang kanyang kalusugan. Baka mamaya ay mapapasubo ka dyan, kakanta ka dyan, at uh, itotodo mo ang iyong pagbirit sa kanyang mikropono, tapos ganyan pala, hindi ka pala safe, di ba? So dapat ang kauna-unahan dyan ay dapat isipin mo muna yung safety mo. Kung sigurista ka naman, pwede kang gumamit ng mga supot, okay? Para yung oh, pwedeng lumabas dyan sa kanyang mikropono ay hindi mapupunta sa iyo para siguradong safe na safe ka, di ba? Pero kung okay naman siya, sure hit ka na healthy yung partner mo, okay, pwede kayong, sige, todo bigay, ganun yon. Birit kung birit, di ba? Kanta kung kanta, ganun po yon. So, ayan po ang number one. Number two, eto, yung labi at iwas ipin. Okay? So, ang dapat mong gawin, yung pagkanta mo, dapat iwasan mo na yung ipin mo ay sasabit doon sa kanyang mikropono. Okay? Dahil kapag yan ay sumabit, nako, siguradong masakit. Baka magasgas pa yan. Kasi napakasensitibo ang mikropono na yan. At sigurado kapag nanggigil ka dyan, kapag bumirit ka ng todo-todo dyan, baka mamaya sa panggigigil mo, ay baka Hmm, alam mo na, baka medyo manggigil ka. O, hindi natin alam, di ba? At uh, iwasan mo na sumabit yung ipin, okay? So, dapat ang, uh, ang sumasagi lang dyan sa kanyang mikropono ay ang iyong labi. So, dapat uh, alam mo kung paano ang pagkanta dyan sa kanyang mikropono. Kapag ginawa mo yan, sigurado na yung partner mong lalaki ay talagang mababaliw yan. Mababaliw sa iyong ginagawa. Uh, di ba? So, ayan po, ang number two. Number three, eto, yung ulo. Hmm, ano nga ba yung ulo? Diyan ka magko-concentrate, di ba? Alam mo, kapag talagang kumakanta ka na at talagang bumibirit ka na, talagang kinukuha mo yung matataas na nota, siguraduhin mo na yung ulo ng mikropono, diyan mo itotodo ang iyong pagbirit, di ba? So, dyan sa mikropono na yan, yung bungad ng mikropono, dyan mo gagawin yung sobrang pagbirit mo. So, gagamitan mo yan ng iyong dila, okay? So, yung palibot ng mikropono na yan, talagang ikot-ikutin mo yan yung dila mo, okay? At uh, syempre, kapag uh, umiikot dyan sa kanyang mikropono, siguraduhin mo na yan po ay talagang madulas, dumudulas dahil sa yan ay nababasa. Syempre, kapag ikaw talaga ay uh, kinukuha mo yung matataas na nota na yan, talagang uh, yung mga laway mo tumatalsik dyan sa mikropono, talagang nagiging madulas yan, di ba? Lalong-lalo na kapag gigil na gigil ka sa iyong pagkanta, di ba? Yung palibot-libot yan, paikot-ikutin mo dyan, lagyan mo ng mga madudulas dyan sa ulo niya, siguradong mababaliw yan sa iyong mga ginagawa sa kanyang mikropono, di ba? So, ayan po, ang number three. Number four, ito yung mix-mix. Oh, talagang alam mo naman pag uh, sa kantahan, talagang maganda, masarap yung talagang mix na mga kanta ang pinaggagawa mo, di ba? So, kapag nandyan ka na, kapag ikaw na ay kumakanta dyan sa kanyang mikropono, dapat yung mga kamay mo ay nakahawak din doon sa ilalim ng mikropono, di ba? So, mix nga, di ba? So, gumagalaw yung nasa taas at yung mga kamay mo naman na nakahawak sa mikropono, naglalakbay din yan pababa doon sa puno ng mikropono. At siyempre, alam mo na kung ano yung nandyan, di ba? Yung nasa puno na yan ay yung dalawang nandun sa ilalim, di ba? Yun ang bigyan mo ulit ng pansin. Whoops! Siguraduhin mo na huwag kang manggigil dyan, huwag kang manggigil. Kasi kapag yan ay uh, talagang nanggigil ka, yung paglalaro dyan, baka yan ay mapisa. <laughs> Hindi naman, pero masakit kapag sobrang higpit ang mga ginagawa mo or yung paghawak mo dyan sa baba. Dapat uh, dahan-dahan lang, para kang nagmamasa ng pandesal, para kang uh, naglalaro, yung ano mo ba yun? Yung clay, di ba yung clay? Parang ganoon ang gagawin mo dun sa baba.
Nilalaro mo ng dahan-dahan habang ikaw ay kumakanta naman dito sa taas, di ba? So mix-mix yan. Kapag ginawa mo yan, nako, tirik ang mga mata ng partner mo sa iyong ginagawa na yan. Kasi biruin mo, dalawa yung pinupuntirya mo, yung pagbirit mo at saka yung paghawak mo. Talagang double combination na, combo na ang iyong ginagawa, di ba? <laughs> So ayan po, ang number four. Number five, ito yung lalamunan. Oh, ano ba ang ibig sabihin kapag lalamunan? O, di ba? Ito yun. Alam mo, kapag nandyan ka na, bumibirit, kumakanta ka dyan, gustong-gusto rin ng lalaki na kapag uh, nanggigil ka na at kapag talagang inaabot mo yung mga nota na matataas, gusto niya na yung mikropono niya ay dahan-dahan mo ring ipapasok, di ba? Doon sa kanyang alam mo na, di ba? Kung kaya mo, ay paabutin mo hanggang saan aabot yung mikropono. So, di ba? Yan ay hanggang sa kanyang lalamunan. Kung kaya mo. Yan ang isa sa inaasam ng lalaki. At kapag nagawa mo yan, talagang uh, sobrang mababaliw siya sa kasiyahan na iyong ipinaparanas sa kanya. So, kapag kaya mo yan, siguradong sobrang saya at ligaya ang nadarama ng iyong partner na lalaki. So, ayan po, ang number five. Number six, ito yung take breaks. Ito yung magpahinga ka rin, o, di ba? Alam mo, kapag talagang uh, birit na birit ka sa pagkanta, siguradong yung lalamunan mo talagang medyo magiging tuyo yan kasi mauubos na yung laway mo dyan sa pagkanta sa kanyang mikropono, di ba? At siguradong, syempre, todo bigay ka sa iyong pagkanta, baka mangawit ang iyong mga panga, di ba? Siyempre, yung pagkanta mo ay birit na birit ka, talagang uh, todo bigay. So, kapag uh, medyo nakakaramdam ka ng uh, pagod or nangangalay or medyo yung mga panga mo ay medyo parang naninigas na sa sobrang pagkanta mo, oops, pahinga muna, okay? Kunting pahinga lang yan, hindi naman aabot yan ng sobrang tagal. At kapag uh, nakarecover ka na ulit, pwedeng pwede na ulit kumanta. So, ayan po, ang number six. So, ayan po ang mga dapat mong gawin para mabaliw sa'yo ang lalaki. At iyan ay ang iyong pagkanta, di ba? Alam mo na yung mga pinagsasabi ko, okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.